Dito ko sa Kalasangan. Padong mi sa pangalan ni Katunggan kay Mang Muan mi, ayan si Ami oh. Hello. Mang nginhas mi kay wa mi sud-an, kay wa na mi kwarta. Mampalit og sud-an luoya. Uy. So, hi mi. So, dugay na jud wa ko ka panginhas sa akong kinabuhi katong nilarga na ko og Manila, wa na ko ka kuan. So that was year 1992. 92 o after ko nag kuan sa first year college ko dito sa Cebu Central Colleges pa to sa una ang UC. So moro to, one year jud ko sa akong pag-college dinhi. So nandito ako. Oh. Nice man ini man yung mga kalutihan kaysa man yung mga iari diri ah. Di ba? So balihon na to. Di mo na mabali. Guys, mao na ni. Ito na daan, kabayong man ni. Mo ni sa unang ano mga bata pa mi. Hala, diri day ni. Na nakalimot na jud ko. Ave Maria. Mo ni kabayong lo? Hala, kalimot ako lo. So guys, itong mga kabataan pa namo guys, hasla ko diri, ari mi agi. Mo na ni kabayong na day ni. So diri jud may mang nginhas. Di ba? So Ave Maria, kay ingon man si akong sister nga di magtabi-tabi kay patuo man na. So Ave Maria na lang. Kay di ba sa una mga bata-bata daghan og mga pamahiin nga uy magtabi-tabi po kay kuan na ay mga kuan nga di ano. Uy hala.
Uwang lagi pintura lagi 1 liter ha.
Kang kinsa man ang sakadyanan?
Ha?
Kinsa na?
Aw, ah, gamay gamay.
Nisa man lagi na.
Ay, kay ibis na.
Ah, kay Ibis.
Islot na, guba na.
Hala. Ag ato le, imo?
Pasuba eh.
Lisod man ni diri makuan kay kuan man.
Libot.
Ansa man kanang anaon? Arsahon. Oh, imo ni lo?
Oh.
Makasali rin sa lo dito sa tunga-tunga lo.
Oh, duha man soda ni.
Ay, Diyos ko mahadlok ko ano eh.
Kami yohan.
Uy.
Minsan si Rosemary.
Uy li, mag
Pila ni ka plywood lo? Duha?
Kisay naghimo ana?
Ano?
Ipalit ni dyan.
Palit ang daan.
Pila man na lo?
Dos.
Uy. Uyawa.
Dos lagi.
Oh.
25 man to na
Kaya mo lang sakayan lo, ibaligya to no.
So naami sa Katunggan, so napakaswerte ang mga taga Bulacan guys.
Ito? Nga na.
Kami kay ngano bugas. Bugas na lamang amo ang kuanon kanang
Standby lagi. Kano lagi dai mo katig mao gapon.
problemahon.
Tawag ako na.
Way usog-usog.
Wala may mga sakayan nisa kay imbis kuno ni. So sa unang mga kabataan pa namo, sus manginhas jud mi diri ah.
Lango lang kaya ko din speak. Dini kaya.
O di ba? Tapos og taob diri may mga ligo bisag naay mga kuan kanang tanawa, kanang rock jud siya ba.
Pang gabi wa pa kapag
Makasama jud ni siya. Di ka magamping. Oh. Tanaw do. Oh, kaya na Enzo?
Eh.
Asa man kalo?
Ito ang ilam pwede lamaw ya.
Nay Ginoo ko.
Dire mo kita kapin.
Ay makuan sa kuan lo. Kalisod ba na oy? O sige lo kay hanang gi-vlog lo.
Ha?
Oh, sikat jud kanil kay ako nag sa YouTube ko.
Gawas agaw to.
Sige lamang. So mao ni ang kabayong.
Ginaw mo mangga.
So sa unang panahon pa to. Sus ko, 50 years old na gud ko guys. So imagine katong high school ang pinakalas lagi na akong pang andiri ah, pang nginhas-nginhas. Oh.
Katan mo.
Hala. Nganong dili man sa suba lo?
Ha? Door mo din eh.
Layo ra suba.
Layo bang suba?
Ladyoan na lang, libot-libot.
Pero kinahanglan lagi nimo na kay kakuan, magkarga-karga.
Di din hera nga
Uy, naay kuan umang.
magtaan ko ama ano mon isbog.
Ah, umang.
Ha?
Uy, naay daghang kinason umang.
Pero plastic ang
Kinason man di ba?
drama ng bunggo. Ah, na sila kano da nagsilaw.
Kinsa kano?
Anak ni Atiyan.
Ah, isang asawa na pod.
Ba wala man mag ladin din.
Uy, daghan man. Umang man siguro ni oy.
Tambay do at tulong adlaw eh.
Taan sila lo.
Oo. Ba sa lagtitong.
Hi Charles, ingat ka Charles kay kuan kanang sakit ka junig ma dakdak ta ani ron. Oh, dinhi sa una pag high tide diri jud ang kuan ang tubig no, di ba sa una le? Dinhi ta manguan manginhas, ay manginhas.
Nay, mo kapag asa sa Ini lang ha.
Maligo. Bisag gakuan guys, gatiniil mi sa una ba, grabe jud ang among kuan sa una. So first time ko diri mag-vlog mga higala. Di ba? So swerte lang mga taga Bulacan kay naay hunasan. So bugas na pangitaonon. Og naa kay palayan aw it's a plus.
Wa ang timbangan eh.
Di ba?
Oo.
So ayan.
Kaya. Uy.
Hinay-hinay oy.
Mama na kaya.
Mag-vlog sa ko manguan manginhas. Oh, di ba guys? Dini sa una magtaan po mi dinhi pagtaob og taob ba kanang high tide. So yung tatay ko, kaming apat nung maliit pa kami, naglalagay kami dito. I remember diri jud to kay taas man ang dagat. Pag taas ang dagat, dinhi jud sila mag dinhi man. Tapos yan sa mga mangrove ang tinatawag. So napakaswerte namin kay naa mi mangrove jud kasi dili madali-dali nga for example mag tidal wave mga ganyan. So naay mga kanang naka-support. Ayan. So diha na yung mga dawdaw na diha mi. Kabaw kami na yung mga dawdaw diha mi. Pero time sa kay mag-vlog sa ako ha. Hoy, di katigo.
Di ko makita unsa may pagkakita na ko di man jud ko ka.
Nanas mga kasamuan ko no. Una isda oh, tanawa mi. Na isda mi.
Alam ito videohan.
Ayan oh. Oh. Di ba? Maliliit yan. Di pa na pwede eh.
Cute.
Oh, cute kaayo. Uy, mura kong nakita nagnganga. Dapat pala na atay guna. Mura siya kanang kuan, mura siya kanang Nay uban nga di ba kaning balinsa? Pero di man ni kay umang man ni siya. Nana sa kuan mi, kanang kaning balinsa mi, nana sa kanang iyon nana bitaw ay tubig tapos na ay puro kuan pura kanang puro unsa na? Puro buhangin ba? So hala. Ato ta dito sa kuan mi kay kuan naman ni diri agod.
Ba sila na?
Oh, di ba? Oh.
Agabi.
Kapuya. Ama to ka dito sa pinakalawd lo.
Diha ra butang.
Ay, ibutang nga man.
Hindi pa ko bakay pukot.
Ah, magkuan ka og pukot.
Ulas na siguro ni unsang hapon la. Ulas na unsang hapon.
4 na.
Motaob ni sa unsang?
Hindi pa ni tao ma alas 11.
Alas 11 sa buntag.
Oh, udto na.
Ay, motaob man daily.
Hindi pa. Wala pa ni.
Day daghang kuan.
Kapila na sa pangbuwan. Ito ano?
Anamay nanay mga nag-abang. So kani jud ang Bulacan guys, ang swerte. Kay ngano? Tanawa mi unsa man ni? Ah, mga umang naman siguro ni mi. Tanawa mi. Umang man ni mi. Tama, daghan kayong umang. Umang man ni. Dami oh. Ay di umang di ay. <laughs> Malamang magpanginhas di ka mao. Oh.
Kasi katagaw bujot niya.
Ayan.
So nanay mga nakaabang guys kay mag o nagtaon na masag pukot. Lo. Nagtaon na sag pukot. Ato tag Himukilan le. Oh, yan ang kuan guys, Himukilan Island. Part yan ng ayan. Part yan ng Hindang. Pero yung Cuatro Islas na sinasabi, Charlito.
Ay, uli na may uli. Ya. Ha? Ya ko kuan ligyaw man ligyawon. Ya. Saka siguro. Galunggong. Kapit kilo. Saka ba? Garan mga putput garan man.
Ito sa mga kasama na yun.
Oh, baligya tunga kilo.
Ano.
Gunggong ba?
Charles! Tara guys.
Tabulagat siguro.
Cuatro Islas yan guys. 1, 2, 3. So, mao na siya. So, dito ay, ano to, Hindang to. So, taas ni siya. Swerte lang jud ni sila diri mi kay naami katunggan ba. Sinasabi. Tapos, ayan, may mangrove. O, di ba? Safe jud. Ayan. Ayan siya. May nakita kami? <laughs>
Isa naman eh.
Naunsa man? Ha? Ayan. Wa pa mi kita og kuan. Dito ta dapit oh, kanang sa katunggan.
Tapos ayan. Diba? Mamaya pa daw ang high tide. Shh! Diri! So yung mga way sudan, mga rira sa dagat manguha tapos or magkuan magtaan og fishnet, guys. Tapos ayun mag ano silang fishnet kay kuan man siya diri no, mag high tide na siya. So ayan, nagready na sila. Tapos pagkagabi na siguro tan-aw na ako na yung mga isda nga na kuha nila na nahuli. Mi dali mi, bat ba ni? Unsa man ni? Ami! Dara ay mura man bat. Hala. <laughs> Sky. Kinsa ning sakyanan? Kinsa ning Wells? Oh, daghan daghan ang uso dire mga ingani, guys. Kapag dako, aw, dako sad. Mahal sad. Kanang pa Hoy! Pang ano ba pang Kinsa man ni mga bata? Oh, ay mga bata. <laughs> Kinsa ni mga bata ah? Daghang kuha. Ay! Je, daghang kuha. Wa man, si Jerry din, di mas Jerry. Oh. Ato ta sa may katunggan kay basig naay mga kuan. Ano na? Oh, di ba? Ato ta dito dapit mi kay kasamuan dito mi. So mao na akong vlog, guys. Bye bye. Oh, atong i-appeal ni sila. Appeal man ako sa akong vlog ha. Oh, ayan oh. Uy, si Jerry lagi ni. Oh, di ba? So bye guys. Manguha sa mi og kinhason.